Sa bagong galaw, sa bagong lipunan, nagbabago ang lahat.
Tapos ng payout, nakarawat na ka, madam? So, ano man na niyo masisaing, madam, na nakakarawat ka mo?
Yes, ma'am. Maraming maraming salamat po, P B M.
Ano po?
Maraming maraming salamat po sa
So, ano na nito niyo na iyo kwarta?
Dagdag puhunan po.
Oh, di mas maupay diri ipalit niyo diri tungit, diri ano. So, ano naman na natin didi? Kung ano, is may baga may bugas ano.
Yes, ma'am.
So, na, nakarawat na ninyo yung ten thousand.
Opo, tapos na po.
Tapos, maghulat na lang kitsan San bugas.
Rice.
May mga stock na kami ginhatag.
Adi, ma'am.
Okay, and ini, may stock is for the rice. Pero ang ten thousand na din na
Yes, ma'am. Thank you po.
May bagong silang, may bagong
Siring, uh, nalipay ang mga tao sini nga programa gipaabot ni Bongbong Marcos and sa naton mga uh, ana sa L G U, labi na naton mayor, aton uh, uh, congressman, aton governor, aton vice governor. Nagpapasalamat ang mga tao naka-avail sila sini.
Thank you. So,
Makoy, maupay an aton yan na proseso kay waray la mag-iha. Okay dayon, ti manakit. Iba kwarta na, release na.
Bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan, nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal, bagong lipunan. Bagong lipunan.